Pansin ko lang mga kaibigan, bakit kaya marami sa ating mga motorista ang galit na galit sa mga e-bike, e-trike o yung tinatawag nating electric vehicles? Mga kaibigan, dahil ba sa kagagawan ng mga ilang e-bike na hindi sumusunod sa batas trapiko at mga pasaway? Pero papaano naman yung mga iba na tulad nito na gumagawa ng tama sa kalsada, na sumusunod sa batas trapiko at syempre alam nila yung batas sa kalsada? Masisisi ba natin sila na bumili sila ng kanilang mga e-bike or kanilang e-trike? Kasi alam naman natin na sa hirap ng buhay ngayon, pamasahe lang magkano na, eh kung meron kang e-bike na sarili mo. Huwag po nating lahatin ang mga nag-i-e-bike o yung mga gumagamit ng e-bike o yung e-trike. Kasi hindi lang naman po mga e-bike ang merong pasaway. Meron din dyan mga motor, four wheels, kahit nga yung truck ay mga pasaway din sa kalsada. Mga kaibigan, inuulit ko, gaya ng nakaraang video natin, respeto po ang kailangan natin sa kalsada. Hindi ko mo naka-e-bike yan, eh sila na yung mga pasaway sa kalsada. Ulitin ko mga kaibigan, kung meron na pong batas or ang batas po talaga ay nagsasabi na bawal magmaneho ang walang driver's license at rehistro sa kanilang mga e-bike, eh wala pong magagawa ang mga e-bike kung hindi sumunod po sa batas nito. Ngayon, meron din pong mga city na nagbibigay po ng seminar sa mga kukuha ng mga e-bike or mga, mga e-trike. Kaya kung dito sa lugar ninyo is wala pa po, irespeto po natin sila. At syempre, kailangan po natin igalang kung ano desisyon nila, kung sila bibili ba ng e-bike o e-trike or motorsiklo. Okay? So yan ang mga kaibigan na inuulit ko palagi, respeto po ang kailangan natin sa kalsada. Maraming salamat po. Thank you!